Hindi lahat ng iyak ay galing sa buhay. Minsan sa multo. Kung may naririnig kang umiiyak sa hagdan, naku, huwag mo nang lapitan. Basahin natin ang story na ipinadala sa atin at ang sabi niya dito ay, nung college ako, nagdo-dorm kami sa Batangas City kasi malayo kung mag-uuwian. May kasama akong dalawang classmate ko. Lahat kami babae. Alam na namin na may something sa dorm kasi may nakalagay sa gate, pinto at kisame na mga pangontra sa multo or what. Sa second floor kami nakastay at okay naman sa akin kasi wala naman akong nararamdaman. Not until around 11 a.m., kasama ko yung isang friend, nagsi-CR siya. Sabay sumilip ako. <laughs> Hindi, wala yun. Joke lang yan. Let's back to the story. Nasaan na ba yun? Okay, ulit nga. <laughs> Not until around 11 a.m., kasama ko yung isa kong friend. Nagsi-CR siya. Tapos ako nasa balcony. Nagsiselfie. Biglang sumigaw yung friend ko, tinawag pangalan ko. Hindi ko pinansin. Tapos paglabas niya, sabi niya sa akin, bakit daw kasi kinakatok ko siya tapos ginagalaw ko pa daw yung doorknob. Sabi ko, ha? Nagsiselfie lang ako sa phone mo, tignan mo. Tapos umalis na kami, balik kami ng school. Tapos ito yung malala. Around 5 a.m., nagising kaming tatlo dahil sa iyak na naririnig namin sa hagdan.
Huwag na huwag kang lilingon.
May umiiyak na babae at bata. Takot na takot kami nun kasi alam namin that time yung kwento ng caretaker na may nasunog na pamilya sa tinitirikan ng dorm. Hindi lang talaga namin in-expect na magpaparamdam ng ganun sa amin. Sa sobrang lakas ng spirit, nakakahawak sila ng pinto.
Kaya nagdesisyon kami na lumipat na lang. Tinapos lang namin yung month na nabayaran namin at umalis na. Sana matahimik na yung kaluluwa nila kasi kahit yung ibang nagdo-dorm doon, nakakarinig ng batang naglalaro sa hagdan. From DK. Alam mo DK, para sa akin lang, best option yung ginawa mo. Kasi kung mag-stay pa kayo doon, kung magpi-feeling strong kayo doon, feeling strong na mag-stay kami doon sa dorm, wala, wala yan. Baka kung ano pa mangyari, no? Best choice na lumipat na kayo ng dorm, no? Well, anyway, kung kinilabutan ka sa story natin, huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe para sa marami pang creepy contents. And ikaw, kung meron kang kwento, huwag kang mahiya, isend mo lang sa akin at malay mo, yan na yung susunod natin pag-usapan. Muli, ako si Jezone. At tandaan mo, baka hindi guni-guni ang nararamdaman mo.